Hello guys! Magandang hapon. Good afternoon. So ngayon magluluto tayo ng salmon. Imbento ko lang to. Nilagyan ko lang siya ng garlic salt powder and then lemon and then butter. I-bake ko lang siya. So yan na yung ulam nila Oscar. And then nagluluto rin po tayo ng gulay. Yung gulay natin ay nandito. Ito. Halo-halo. Tapos lagyan natin ng toge as requested by Ate Isabel. So, ginigisa na natin yung mga ano. Ayan. So, ayan na guys. Nagisa na. Brown na yung bawang. Tapos, natin sibuyas. Oh, tell the kids the pizza's ready. Nawala yung boses ko guys. I don't know what happened. Oscar! I made pizza for the kids. Flatbread pizza. Ah, init. Bakit kaya na ano yung boses ko? Nag-iba. Request to ng aking dalaginding guys. Itong gulay na to. Nilagyan lang natin ng pork. Yan lang. Tapos, hayaan lang natin maluto yung karne guys. Lalagyan ko ng pepper at saka salt. So, balikan ko kayo guys pag luto na yung karne. Ayun na guys, inihulog ko na yung gulay. Yung toge yung huli. Pagka alam kong luto na, hulog ko yung toge at saka yung bell pepper. Sa ngayon, yan muna. Here it is. Ayan lang, hayaan lang natin. Tapos stir natin uli. Tingnan natin kung malambot na yung sayote. And then, pagka malambot na, hulog na natin yung toge and bell pepper. So, ayan na guys, luto na. Maluluto na lang yung ano niyan, yung pwede rin to gawing ano oh, yung lumpiang gulay, iprito, i-wrap sa wrapper, and then iprito. Gusto ko to medyo crunchy crunchy, so okay na yan, maluluto na yan siya ng ganyan. Si Isabel pa naman ayaw ng crunchy na gulay. <laughs> Bahala siya. So, ayan na guys. Luto na yan, may hapunan na kami. Tapos yung salmon, ongoing na rin. So, okay yan lang muna guys. Maya-maya ulit, tingnan natin ano pang may update natin sa inyo bukod sa aming pagluluto. See you in a bit. Ayun na rin guys, luto na rin siya. O, ready na. Kain na na.
Kain.
<laughs> Sabi ni Angeline, kain. What did you say, Ngang?
Kain. Kain.
<laughs> Kain na na.
Kain na.
<laughs> Go. Someone is excited to see Lola. She was screaming, Mama, La. Come on, let's go. Let's go see Lola. Come on. Come on. Go. Go give hug, Lola. Come on. Let's go. Come on. Come on. Come on, let's go. Walk. Go hug Lola. Come on. Oh, excited makita ang Lola niya. This is careful, eh? Careful. Hug Lola. Hug Lola. Hug Lola. Excited to see Lola. Come on. Go inside. What? Let's go. Hello guys. Good morning. Kinabukasan na to. Mag-aadobo naman tayo. Nung isang araw may nabili akong yung pinagtanggalan ng pitcho ng manok. Tipid-tipid muna tayo. Since yun naman din yung gusto ko, yung backbone ng manok. So, mag-aadobo tayo nun. Lalagyan natin ng itlog. Kasi, tipid guys. Grabe yung mahal ng bilihin ngayon. So, kailangan matuto tayong magtipid. Nabili ko lang siya guys ng $3. Yung isang pack. So, dalawang pack yung binili ko. Ayan siya guys. So, $6. Hindi naman siya halata. So, may laman pa rin naman. At saka, yung gusto ko talaga guys, yung mabuto. Ayoko ng part ng manok na pitcho. So, sa halagang less than $10, kung sasama na natin yung itlog at yung mga sahog-sahog nito, meron na tayong ulam maghapon. Bali lunch hanggang gabi na namin to. At hindi lang isang taong kakain. Kung bibili ka ng pagkain sa mga fast food, mag-isa ka lang, more than $10 na. So, diba? Nakakatuwa naman. Tinignan ko, nung isang araw ko pa to binili. Pumunta ako ulit sa tindahan kanina, namili ako yung para kila Oscar. Tinignan ko, wala. Wala na siyang ganun. Sana sa mga susunod na araw meron. Kasi gusto ko siya eh. Gusto ko magtinola naman sa susunod. Dapat tinola tong gagawin ko. Eh, hindi na lang. Ayan siya guys. Oo, diba? Andyan pa rin naman yung laman. Eh, yan naman, tama-tama. Yan din ang gusto ko. Yung mga backbone to eh. Ayan o, andyan pa yung leeg. Ayan, diba yan pagkatanggal ng picture. For flavor. Tama-tama. Yan naman din yung gusto ko sa manok. Ayaw ko naman din ng ano, yung laman. So, sakto lang siya. O, diba? O. Ha? Gusto ko yung may nginangat, ngat, ngat, ngat. Yan yan na wala tayong trabaho. Matuto tayong magtipid.
<laughs> Tinipid ang sarili. Hindi naman. Kailangan lang talaga kasi sa mahal ng bilihin ngayon guys, tapos yung mga kaguluhan pang nangyayari sa ating mundo, saan na lang tayo dadalhin yan? So, kailangan talaga matuto tayong magtipid. Bilang may mga may bahay, matuto tayo para hindi naman kawawa ang ating mga asawa. Tipid na, masarap pa. Dahil yun naman na yung gusto ko, yung mga buto. I-ano lang muna natin yan dyan. Balikan ko kaya maya-maya. So, lagyan na natin ng toyo. Tapos na yung toyo ko. Buti bumili ako ng isa pa. Nilagyan ko na rin yan siya guys ng konting asukal. Para medyo matamis ng konti. Hindi naman kailangan damihan, konti lang. Natin toyo pa. Oh, dapat pala bumili na rin ako ng suka. Paubos na rin pala. Meron kasi ako yung meron ng ano yung sili, yung mga ganon, bawang. Tapos, i-simmer lang muna natin yan guys. Maya-maya natin lagyan ng dagdagan din konting tubig. Tapos, lagyan din natin tubig. Yan. Tapos, pakukuluin lang natin habang binabalatan ko yung itlog. So, balikan ko kayo maya-maya.
Ayan na po, luto na siya. So, ready na pong kumain. Sa susunod po uli. So, pag magtitipid po talaga kung gusto natin, may mga paraan. Less than $10 po yan, mga kaibigan. So, sa susunod po uli na video, sana po nagustuhan niyo ang aming video. And if you do so, please hit the like button. And if you're not subscribed yet, please consider subscribing to our channel. And we'll see you guys again next time. Bye! Have a blessed day, everyone!